Yes, nandito tayo ngayon sa aming maliit na pinyahan. Yan, nagtan naglalagay kami ngayon ng ano, abuno. Kasi last week nakapagpadamo. Si Mamay ang nagpadamo dyan. Kaya ngayon kami naman ay naglagay na lang ng abuno. Yan guys, ang aming mga kinaabalahan ngayon. Kailangan nating maging abala. Hindi yung laging nakatunganga lang. Kailangan may target tayo bawat araw. No? Hindi man ito mapakinabangan ngayon, pero sa darating na panahon, one year pa siguro, kapag namunga na, ang pinyang ito ay magiging ano, kaantabay na sa pang-ekonomiya. Pawis na pawis. Tsaka kahit na hindi mainit dito, talagang kapag tayo ay gumawa ay sadyang pagpapawisan tayo guys. Ngayon lang naman ulit ako nakapag-upload dito sa YouTube. Medyo busy, maraming ginagawa. Bali halo-halo ang ginawa namin dito. May taro. Ano nga ba yung taro? Bundo sa amin. Yan. Kaya lang hindi ganong uh, matataba. Ano lang siya, katamtaman. Tsaka may talong din. Sama-sama ito. Mix, mix. Yan. Dira lang anay, May. Malagat-lagat na ako mainom. Dinalhan ako ni Mamay ng sabaw ng buko. Ito. Si Mamay ang nag-aalaga nitong mga talong. Kaya lang medyo ano siya, maliliit pa. Si Mamay, ayun, eighty-eight years old. Yan si Mamay, eighty-eight years old. Para hindi siya mainip, nag-garden siya. Ito yung mga talong niya, oh. Ito. Yan. Talagang masipag. Kapag masipag ka, hindi ka magugutom. May isda ka? Tigpila. Tigpila. one fifty ang kilo.
one fifty ang kilo. Ano?
Isang,
Ay!
isang kilo daw na tulingan, ibilin lang kay Grace. Mono kadag ko ina.
Kaya nante, ning mga pito ka kaya bilog sa kilo.
Bilin ni daw ako sa bayay.
Sa kilo lang.
Ha.
Sige.
Hello, hello. Sino itong aking viewers? Ay wala na. Baka dumating ang panahon. Pag namunga itong ating pinya, makakatikim na ng pinaghirapan. Hello, May. Di na may ang imo may butong. Ay siya.
Oh, ato butong.
Butong, sabaw ng nyog, pampa,
Pa mauga ng imong uwa.
pampano ng uhaw.
Ato ato himuon nga bukayo, mabilog, duha ka bilog.
Ah, okay. Malagat akon inumon. Hindi talaga magugutom din eh. May saging, halo-halo eh. Walang ano, walang distinction basta may bakanting lugar. Kailangan may tanim. Saging, pinya, niyog. Yan ang buhay dito sa probinsya. Yan, puro niyugan yan. Tsaka saging. Kaya ngayon, medyo maganda ang presyo ng ano, ng kopra. Magkano may ang kopra ngayon? thirty? thirty-two per kilo. Tiba-tiba ang mga may koprahan. Yan guys. Kaya sipag lang talaga. Tsaka hindi na tayo maghangad ng kung ano. Basta kung ano ang nandito, kailangan pagyamanin natin. Sipag lang. Sipag ang puhunan at tsaka tiyaga. Dito, ang tinanim naman ni Mamay ay mga, ano siya, oh, nagatubo na ang, gatubo na, ayan oh. Yan, ito, gatubo na siya. Mga okra yan. Sa edad na eighty-eight, humahataw pa ang matanda.
Kaya malaking bagay yung mga may ginagawa dahil hindi madalang magkasakit dahil banat at saka yung mga toxins ay lumalabas kapag tayo ay patuloy uh, araw-araw na pinagpapawisan. Hindi man nakakapag-exercise pero ano siya, continuous na pinagpapawisan. Kumbaga, hindi yung laging nakaupo, laging naga-cellphone. Ang pinakaano dito ng mga tao sa probinsya ay parang ano pa din, sa radyo. Si mama ang pinagkakabalahan niya ay pakikinig sa radyo. Kaya habang gumagawa, ang kamay ay tuloy-tuloy sa paggawa. Habang nakikinig ng radyo, patuloy na gumagawa ang kamay. Yan ang advantage ng mga taong uh, noon. Pero ngayon, ang mga kabataan, hindi na mabubuhay kapag walang cellphone. Laging cellphone ang hinahawakan. <sighs>
Puro na lang isip.
Puro cellphone talaga.
Kaya hindi makakuha ng trabaho.
Wala nang trabaho. Kapag inutusan, wait lang.
Buka.
Wait lang, dumaan na ang isang oras, wait lang. Kaya medyo na-adapt ko din yon sa mga ano. At my age fifty-three, ito ang ano natin. Kailangan nating maging productive. Araw-araw may target. Nag-lie low ako sa YouTube. Ngayon lang naman ulit nakapag ano, upload, nag-live. Kahit na hindi man ano, basta makapag-connect ulit. Thank you sa mga nanonood. Thank you. And good day. Salamat. That's all. God bless everyone. Auntie Pasing, say hi. Yan. <laughs> Ang aking kabady, ano man ang maging proyekto ko, si Auntie Pasing ang ka, ano, ka-partner. And yours truly, yan, Mariah Mix Vlog. Pawis-pawis po ang inyong lingkod. <sighs> Tsaka kailangan ko nang uminom ng ma-replenish ang ano, pawis. Sabaw ng niyog. Walang tubig na malamig, sabaw ng niyog. Okay, gandang umaga. God bless and thank you for watching. This is Mariah Mix Vlog. Paano ba i-end ito?
Hindi maka-open ko.
Hindi ko na alam.
Ay, mag-end live. Paano ba ito? Saan bang pipindutin?